Mga sumusunod. Leprosy Control Week Proclamation Number 467, Series of 1965.
Private Development Bank Week, Proclamation Number 343, Series of 1968.
National TOYM, The Outstanding Young Men Week, Proclamation Number 521, Series of 2003.
Rotary International Week, Proclamation Number 877, Series of 2005.
National Rare Disease Week, Proclamation Number 1989, Series of 2010.
And Order of Sikatuna, Executive Order Number 236, Series of 2003.
Maraming salamat po sa mga departamento na nangasiwa sa maikling programa sa umagang ito. Mula sa Office of the Building Official, City Engineer's Office, at Traffic and Parking Management Office, ako po si Reniel Christian Torres.
At ako naman po si Ira Cyrene Aguas mula sa Office of Building Official.
Kami ang mga naging guro sa palatuntunan ngayong umaga. Maraming
salamat po. Pakinggan po natin ang mensahe ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin si Mayor Vico Sotto.
Magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat, Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsehal, sa ating mga kasama mula sa PNP at BFP, sa ating mga kawani ng infrastructure sector, kasama po ang TPMO, andyan sina Colonel Rigo, andito po ang OBO, andyan ba si Engineer Francis, parang nakita yun, sa likod ng <laughs> camera. At pa ba? Engineering, sina Engineer Arta, Office of the City Administrator, andyan si Attorney Jerome, at City DMO natin, <laughs> na OIC pa rin si Attorney Jerome. <laughs> At yun po, meron ba akong nakaligtaan? May mga kasama daw tayo ngayong umaga na mag-i-immersion, tama ba? Grade 11 kayo, grade 12? 12, grade 12. Nasa 100 daw kayo, tama po ba? At ilang araw po kayong mag-i-immersion sa City Hall? 10 days. 10 months? 10 days. Ayan, sana mag-enjoy kayo sa inyong 10 days. Mabilis lang yung 10 araw, ano? 2 linggo lang po yun. 10 working days. Sana ang inyong karanasan. At sabi sa akin, ma-assign daw po kayo sa HRDO. Tama po ba? Hindi. Iba-iba. Meron naka-assign sa HR? Taas ng kamay, sino naka-assign sa HR? Ah, yung mga nandun sa likod. Kayo pong nasa harap, saan kayo na-assign? Sa engineering? Engineering.
CSWD, iba-iba. Okay, iba't ibang opisina. So, sana maging produktibo, fruitful ang inyong 10 days sa City Hall. At sana lagi rin po kayong nakangiti para mahawa po yung mga staff natin sa inyo. Ano? Maraming maraming salamat. Yun lang po muna. Wala na po akong mahabang mensahe dahil ang sabi po sa akin kanina ng host, nagmamadali daw po si Colonel Rigo. Kaya adjourn na po tayo. Magandang umaga po sa ating lahat.